September 1, 2023, dakong alas 7 ng umaga habang nagpapatrolya ang walong CAFGU na pinamumunuan ng isang sundalo ng 85th IB sa Sitio Pag-asa, Barangay Mapulot, malapit sa hangganan ng Tagkawayan, Quezon at Labo, Camarines Norte. Nakasagupa ng mga otoridad ang mga komunistang teroristang NPA mula sa Bicol. Gamit ng mga terorista ang Improvised Explosive Device o IED. Tinatayang tumagal ng 30 minuto ang palitan ng putok at nagresulta sa pagkasawi ng limang Citizen Armed Forces Geographical Unit o CAFGU, Active Auxiliary at pagkasugat ng tatlong iba pa. Kaagad namang nadala sa malapit na pagamutan ang mga nasugatan habang patuloy ang pagtugis ng kapulisan at kasundaluhan sa mga nagsitakas na NPA pabalik sa direksyon ng Bicol Region. Ang naging hakbang na ito ng mga NPA ay mariing kinundena ni Quezon Governor Helen Tan. Anya, ang paggamit ng IED ay labag sa International Humanitarian Law at ng Geneva Convention. Sa ngayon ay patuloy ang pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan ng Quezon Province sa mga otoridad upang mapanatili ang insurgency-free status ng lalawigan ng Quezon.